Hi guys! Welcome back to my page. Welcome back to my channel, Online Selling Tips and Techniques. So for today's video, pag-uusapan natin tungkol dito. Dalawang courier companies ang nagsama sa isang airwaybill lang. So papaano nangyari yan at bakit nga ba nagsama sila sa isang airwaybill yan? Yan ang pag-uusapan natin. So wag na natin patagalin. Let's go! So, ano nga ba ang airwaybill? Ang airwaybill po, yan po yung piniprint natin na parang resibo na nakadocument doon yung pangalan ng seller, address ng seller, pangalan ng buyer, address ng buyer, kung saan siya uh, papunta at kung saan nanggaling yung goods. So, so papaano na kapag naging ganito? Dalawang logo sa isang airwaybill. May nakita kasi akong post doon sa group page namin. Nilagay niya nga doon sa post niya yung picture ng dalawang uh, courier companies, si S P X at saka si Flash Express. Natawa nga ako sa reaction niya. So, papaano nga ba nangyayari na dalawa ang logo sa isang airway? So, ano-ano nga ba ang possible reason kung bakit may dalawang logo sa isang web airwaybill? Number one, partnership and collaboration. So, si uh, S P X at saka si Flash Express, nag-combine sila. Nag-partner sila. Nag-collab sila. Nag-vault in sila. So, kapag nag-vault in o nagsama ang dalawang uh, malalaking uh, courier company, syempre, ang reason nila doon is para mapaganda ang services nila sa kanilang mga buyers and customers. Yun ang number one reason nila kung bakit sila nag-go. So, number two reason is customer convenience. So, ano ba yung customer convenience? So, marami silang option. It's either na Shopee Express o Flash Express ang gagamitin nila. So, it's either na yung uh, isa sa mga logo na nandun o uh, combine sila. Para ma-reach ni, ano, para ma-reach ang uh, needs at saka expectation ni customer o ni buyer, kaya nag-combine silang dalawa.
So, yung last, yung specialized services. So, ano ba yung specialized services nila? Delivery. Number one sa list nila ang delivery para mapaganda, mapabilis, at uh, maingatan lalo yung kanilang mga buyer's order para ma mabilis na matanggap nila, ma-receive yung order. Kaya sila nag-collab, nag-combine, at nag-partner. Now, tatanong nyo, sino ang magpi-pick up at sino ang magdi-deliver? Si S P X o si Shopee Express ang nakatoka o naka-assign sa pick up. Now, in terms of delivery, si Flash Express naman ang nakatoka o naka-assign sa pagdi-deliver ng uh, order ni buyer o order ni customer. So, kung meron kayong Shopee Express at meron kayong uh, Flash Express sa inyong shipping, malamang lalabas talaga yung dalawang logo na yan. Okay? Hindi yan error, hindi rin yan bug. Talagang join sila. So, huwag kayo magtaka. Okay? Hindi yan prank. Totoo yan. So, yun lang. Uh, please leave a comment below. Comment lang kayo. Pag may tanong kayo. Sasagutin ko yan. So, thank you for watching. Bye!